Hello po mga kasari, kumusta po at welcome po sa aking munting tindahan. So, for today's video guys ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-inventory dito sa aking tindahan. So, ganito ang diskarte ko guys sa pag-inventory, ganito ang style ko para mabilis ko malaman kung ilan na lang natira ng mga stocks at kung ano na lang ang mga konti para ayan makapag-order tayo. So, ito talaga guys ay mahalaga ang pag-inventory dito sa ating tindahan upang malaman natin kung ilan na lang natira sa mga paninda natin. So, ayan. Umuulan nga dito sa amin guys, buti lang talaga ay huminto na, kaya ayan, nakabasa na siya ng kalsada. Kaya habang wala pang nagsibilihan, so ayan, busy tayo dito sa ating tindahan sa pag-check ng mga paninda, sa pag-inventory kung anong konti na lang. Dahil nga tag-ulan na, ito yung mabinta, tuyo, kaya ayan, nagtinda tayo guys. Ito ay binili ko lang doon kay kuya sa naglalako, no, inaalok sa akin, kaya bumili lang ako ng konti kasi para pag may maghanap, so mayroon tayong maibigay sa ating customer. So dito nga tayo sa mga dilata guys, yung mga sardinas, no. Basta pag alam natin kung ano yung mga mabinta, so ayan, magdagdag tayo ng stock. So ayan nga yung mga kape natin, alam na natin kung ano yung mga mabinta, kung ano yung konti na lang, no. Kaya ito, mag-inventory tayo dito sa ating mga paninda, no guys. Pag walang customer, so marami tayong nagagawa dito sa ating tindahan. Tulad nga nitong mga chichirya, so ayan, may kalbo na dyan, naubos dyan yung Happy guys. Kasi nga walang stocks yung Happy Spicy, kaya ayun, walang dumating sa akin. Kaya ngayon orderin natin ulit. So ayan guys, yung ating mga downy. Ayan yung ating tindahan. Kaya ngayon, mag-start na tayo mag-inventory. At ito nga pala yung dati kong refrigerator guys. So di na nga siya nagana, kaya ang ginawa ko na lang, ini-stockan ko na lang ng mga paninda. So ayan, pinaglalagyan ko na lang kung ano yung mga natira pa, no. Kasi pag alam natin na mabinta, so dinagdagan ko siya ng order, kaya ayan, may natira pa tayo dyan. So ayan, nakapag-display naman tayo doon kasi sinecheck ko kung ano yung mga dapat kong orderin ngayon. Kasi pag alam natin na mayroon pa, so wag muna tayo mag-order, ipapaubos muna natin. So ayan na nga lang ang mga natira. At dito nga ay mga candies. So ayan mga natira. So tulad ng flat tops, isa na lang natira dyan, kaya nililista ko para makapag-order kasi mabinta yan. Kasi pag alam natin na mabinta, so dagdagan na natin pag isa na lang ang stocks natin na natira dito sa ating lagayan. So ayan. Kaya mag-start na tayo mag-inventory guys. Dito nga tayo mag-umpisa sa mga coffee na single. Ayan. Ganyan ako mag-inventory guys. Mabilis lang kasi maliit lang naman yung aking tindahan. So mabilis ko lang makikita kung ano yung mga konti na lang, kung ano yung mga natira pa. So talagang mabilisan.
So, habang walang customer, siyempre pag may customer, ihinto natin yung ating mga ginagawa. So, ayan, maglilista lang tayo dito ng mga orderin kasi si ahente ay darating bukas para maibigay ko na lang sa kanya yung aking order o kaya makapagdagdag pa tayo. Kaya kailangan bago siya dumating ay makapag-inventory na kaagad tayo upang sa ganun ay hindi tayo mangapa kung ano yung orderin natin. Kasi pag maaga tayo makapag-inventory, alam na kaagad natin yung orderin natin, nailista na natin at pwede pa tayo makaisip kung ano pang pwede natin idagdag. Ganun kasi ang ginawa ko pag may dinagdagdag si customer, inililista ko muna dito sa scratch. So, pag mag-inventory ako, so idadagdag ko na lang. Ganun ang style ko guys para mabilis. Kasi minsan makalimutin tayo, no, nawala na pala na yung stock na to. So, mag-inventory tayo. So, di natin maisulat kasi wala na din sa ating display. Kaya, ayan, isusulat kaagad natin para sigurado lang di na makalimutan. So, ayan nga, may bumili. Kaya, stop muna natin yung ating ginagawa. Ganun lang ang gagawin natin. So, pag kasi tayo ay nag-inventory guys sa ating tindahan, malalaman kasi natin yan kung ano yung mga fast-moving items, kung ano yung laging nauubos. So, yun yung o-orderin natin ngayon. Kasi pag alam natin na mayroon pa at mahina itong items na to, so ayan, hindi ko muna siya in-order. So, paubos ko muna siya, ganun ako. Pero pag mabenta tong items na to, kahit mayroon pa, so dinadagdagan ko ng stocks, ganun. Para mabilis natin marolling yung kita, no? Mabilis siya umikot kasi mabenta tong items na to. Ganon ang aking ginagawa dito sa aking tindahan guys para mabilis natin mapalago kagad ang munti nating puhunan. Kaya mahalaga talaga ang pag-inventory natin upang sa ganon alam natin kung ano yung mga natira pa, kung ano yung mga maraming natira na items at kung ano yung mga konti na lang, kasi kailangan natin i-monitor lagi yan bilang may tindahan upang sa ganon hindi natin mapabayaan yung ating mga paninda. Kailangan natin sila alagaan kung ano yung kulang na lang, kailangan natin mamili kaagad, kung ano yung konti na lang, kailangan natin sila dagdagan. Ganon, kailangan natin alagaan kasi guys, pag sobra tayong maalaga sa ating negosyo, sa ating munting negosyo, so hindi mo akalain ibibigay niya yung matagal mo nang pinapangarap. Basta alagaan mo lang siya ng mabuti kasi ayan, dahil magbubunga siya, di mo akalain na bigyan ka ng maraming bunga. Kaya nasa atin talaga yan kung paano natin siya alagaan. Kaya sobrang malaking tulong talaga ito sa atin, no? Pag mayroon tayong sariling negosyo, bukod sa nakakabayad na tayo sa ating mga bayarin, so nakakapag-ipon pa tayo kahit maliit lang yung ating sari-sari store, talagang nagagawan natin ng paraan mag-ipon basta marunong lang tayong Magtipid, mag-budget. So talagang nakakapag-ipon tayo at nakakabili tayo ng gusto nating bilhin basta pag may ipon tayo. Kaya ako talaga guys, dati ay nangarap talaga ako dahil marami nga akong naiisip-isip na bibilhin. So kailangan magsipag. So ito na nga guys yung ating mga naisulat na mga orderin para bukas. So ayan, naka-ready na kaya <laughs> masaya na pag nakasulat na tayo kasi alam na natin yung mga konti na lang at dagdagan natin ang stocks yung mga mabinta sa ating tindahan upang si Tomar hindi malungkot pag pumunta sa atin, no? Kompleto na yung ating mga paninda. Ang bilis natin matapos guys kasi nga walang masyadong customer pag ganitong oras, no? At ito nga medyo gutom na tayo kaya ayan, magkape muna tayo at may natira ako ditong kamote guys na kaninang umaga. So ayan, kakain muna tayo pag wala tayong i-assist. So may bumili lang na customer. So ganun lang, kaya ayan, talagang tinuloy-tuloy ko pag inventory guys kasi ayokong putol-putol yung gawa ko kasi minsan makalimutan na natin kung ano yung mga naiisip natin isulat. Kaya kung ako mag-inventory ay tuloy-tuloy lang talaga kahit gutom na ako ay talagang tinuloy-tuloy ko pa rin kasi pag matapos naman ay makaka-merienda na tayo. So ayan, may bumili lang. Ganun ang ginagawa ko guys, no. Talaga <laughs> minsan malilipasan talaga tayo ng gutom pero okay lang, pag wala namang ginagawa ay makakabawi din naman, makakain din naman tayo dito. So ito guys, kape tayo. Inom muna tayo ng kape para mainitan yung <laughs> ating tiyan. Kasi ito ay malamig-lamig na panahon, umaambon. So ang oras ngayon guys ay alas 4 na ng hapon. Kaya ayan guys, alas 4 na, bilis ng oras. Kaya ito, magkape muna tayo habang wala pa nagsibilihan kasi tapos na rin naman ako magsulat-sulat guys, mag-inventory. Merienda muna tayo guys. So ayan, meron na akong natira dito na kamote. Kasi tuwing umaga ay meron ditong pumupunta sa akin, si nanay nag-aalok ng mga nilagang kamote, nilagang saging. <laughs> So ayan, may bumili lang. Kaya siyempre tigil natin yung pag nguya-nguya natin. Siyempre mahalaga yung bumibili pa rin. So ayan, may kamote tayo natira dito at hindi pa naman siya panis, no? Kanina nga hindi ko naubos kasi ayan, kasi may mga ginagawa ako, so makakalimutan ko na <laughs> kainin. So pag may bakante tayong oras, so kain naman tayo, kain ng kain. So may saging pa nga ako dito. So ayan, hindi ko naubos din kanina, kaya ayan. Sarap to i-partner sa kape, sa malamig na panahon. So ayan guys, hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat po.